Ano pong masasabi niyo? Yung pong
Nakatulong. Marami pong salamat.
welcome po.
Hindi ng mga pinsan mo. Kahit po minsan mabuti po kayo. Natulungan niyo po ako.
Hindi. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo. Ano pong pakiramdam niyo?
Mabuti po. Hindi po ako pwedeng mag-ano, may ano po yung puso niya, bawal po.
Ate Karen, may pampunas ka ng ano ni nanay? Mata? Para.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, kuya.
Opo, welcome po, welcome. Akan?
Magagawa na po yung bahay namin kasi po naalala po namin umulan talaga po eh. <laughs> Hindi lang po kuya, di po.
<laughs> Si ate nabigla. Parang gusto ko mang stop, baka mabunson. Ano, first time ba yan? Gusto ko lang kasi ma-experience mo yung ano.
First time talaga.
Kasi ano, gusto ko lang ma-experience mo yung, di ba napapanood sa YouTube yan o sa Facebook, na hatak-hatak.
Opo.
So yun lang, masaya ako na ano. Basta yung pagmamahal mo kay God,
Yes po.
kay mama mo, yung pakikitungo mo sa tao, yung pangarap mo sa sarili mo, huwag magbabago. Okay?
Yes po.
Tapos sabi ni Tito Bong, in order kanya ng tatlong, kasi magbubukas ng ano si Kuya, yung kanyang business na damit. In order ka ni Tito Bong ng tatlong damit kay Kuya Dave. Kaya meron kang magandang damit sa opening ng ano niyan.
Thank you so much po.
Order ni Tito Bong. Tito Bong, thank you.
Thank you so much po and God bless po.
Pauwi na ho kami nito. Ang gagawin ho natin nito, atid na si ate. At bukas, makakasama ho natin si Kuya Lito. Sisimulan na po natin agad-agad. So, sasama ka sa paghukay, sa pag ano, ganon.
Yes po. Ano po ako diyan, nasa din po ako diyan. Pagbubuhat nga lang po ng mga kahoy, sabi ko nga po, bawat pagka hindi po walang pasok, yan talagang nangangahoy po ako dahil hangga't hindi pa po totally nagtatag-ulan, kailangan ko pong mag-ipon ng kahoy. Kasi yun, apakahirap po pagka tag-ulan at wala pong stock na kahoy. Sa mga ano po, Hangga't kaya po ng katawan ko talagang kahit po sinasabi ng iba na kababae kong tao, pero wala naman po akong magagawa kasi alam kong kaya ko sa sarili, kaya ng sarili ko, bakit hindi ko gawin? Yun po yung mindset ko na hangga't kaya po, kahit medyo sabihin natin, sinasabi nga po ng iba, pumayat ako. Grabe yung pagkapayat ko. Ha, may ano din po sa sarili ko na talagang inaano ko din po yung ano ko na talagang pumapayat nga talaga ako. Pero sabi ko na lang kay Lord, eh, wala po akong magagawa kasi eto yung estado ng buhay ko na kinakailangan kong magsakripisyo. Sariling paa, sariling pagod ang kinakailangan kong maging puhunan para talaga makamit ko yung mga pangarap ko. Pangarap na hindi pansarili, kundi pangarap para sa pamilya ko, especially sa nanay ko po. Yun po yung talagang inaano ko na kahit hindi napapagod pero huwag susuko. Yun yung pinaka-motivation po.
Okay. Marami din ako natutunan kay Ate Karen. Alam mo yung ano, alam niyo yung sa akin kasi parang hindi ko din ma-imagine kumare sa anak kong babae tapos ganito yung pinagdadaanan. Parang ang sakit. Parang dapat kasi pagka ganito parang dapat nandun yung ano ng suporta ng tatay talaga. Hindi naman niya kasalanang mawala kagad yung papa niya. At yun, basta ano lang, laban lang ate.
Yes po.
Okay. May mga time kasi yung mga kababayan natin nagpapaabot ng pagmamahal. Minsan napipigilan ko sila kasi nga parang ako na yung nahiya kasi may mga napapanood ako na uuwi wala ng pera.
Yes po. Opo. Yun nga po.
Parang ganun.
Siyempre po.
Parang iniisip ko kasi baka ako yung maging dahilan ng ganun. Kaya minsan parang yung mga concern nila, yung ano parang hindi ko na ano, kasi nga parang nahiya na ako.
Nakakahiya na po.
Kaya yung mga iba nagtatampo, parang pinipigilan ko sila.
Opo.
Pero alam ko naman yung pakiramdam na kahit tama lang yung ano mo, pero nakakapagpaabot ka ng pagmamahal nga.
Yes po.
Kasi galing yung kay God eh, at nararamdaman ng puso mo na gusto mo nga mag-ano.
Ah.
Kaya yun lang, minsan nagkakaroon ng tampuhan sa akin yung mga ano natin. At kaya mga titas, sorry na. Ganun lang ho talaga. Ako, hindi ko kayo sa pinipigilan. Nahiya lang po talaga tayo. No? Pero thank you po sa love and support. Kaya bahala na po ang ating Diyos sa inyo. No? Love you po, Mama Chup Chup. So mamaya po, ano muna kami, babiyahe po muna kami. At least so, na, mas yung worth naman eh. Worth naman yung Yung ano, yung ayusin ko muna yung mga sa dental ni ate. At least tingnan niyo naman yung ngiti niya. At least sulit yung ano, dapat kahapon eh, pero mas maganda yung smile niya. Oh. Diba ate? So yun, mamaya na lang po ulit ka TechRam. No? Love you po, Mama Chup Chup. Siguro i-ano natin. Gusto mo bang maranasan din ni mama mo yung pagbunot? Kaya inaano niya. Okay, sige.
Klase mabuhat, pabuhat mo ng ipon.
Hindi! <laughs> Gustong maranasan ni Ate Karen mo na ano, kaya yun, sabi ko bilugin na lang ulit. So, baka, ayan, ma-experience din naman ni nanay yung ano, no? Okay, sige. Mamaya na lang po ulit ka TechRam. May labas siya ngayon?
Wala po. Nay,
Ay, Nay! Kumusta po?
Hmm.
Pakita mo muna yung ano, yung smile mo kay nanay. Ang sweet naman ni ate.
Ay,
Pakita mo muna yung smile mo. Anong masasabi niyo? Parang nagulat si nanay. Ano po masasabi niyo?
wala. Okay, 1 week na.
Ayan, eto maayos.
May mga ano pa ho, may second schedule pa, Nay. Kasi ano po eh, hindi po biro yung ano ni Ate Karen eh. Saan ho tayo pwedeng maupo?
Ay, kare.
Doon na lang, saan ba?
Kuha na lang po ako.
Ay!
Huwag ho kayo mabibigla, may pagtatapat ho sa inyo yung anak niyo, no? Nasabi ho sa akin ni Ate Karen, meron na daw po siyang asawa. Ah, parang wala. Hindi, kuya, dito.
Yes po.
Merong ano po eh. Meron ho kaming ano, meron po kaming regalo para sa inyo. No?
Tingin pa ng kamay. <chuckles> Eh, nag-is-is ka eh.
Kasi po di ba pinadental po yung anak niya, pinalinis yung ngipin. Dapat kayo po ang pipili ng kung anong gagamitin niyang ano, ng toothpaste.
Colgate, Colgate.
Kasi ano po eh, kailangan niyo pong pumili kung ano pong klaseng ano.
Ito daw, dito pipili ka dito.
Tingnan niyo po, Nay, kung ano po yung magandang ano dyan. Kung ano magandang toothpaste dyan o ano man.
Hmm.
Pipili lang po kayo dyan.
Kung alin dyan.
Ano pong maganda po kaya dyan? Kasi ano po, baka pwedeng maano po yung anak nyo. Ma-infection po siya.
Pipili ka dito sa kung alin dyan.
Oo.
Yung iba, pwede ho kayong pumili kung ano po yung ano dyan, meron dyan.
Meron pa.
Tingnan niyo po.
Meron pa sa susunod daw.
<clears throat>
Pwede ka daw po. Pwede mong matakin.
Sige, pili po kayo.
Ito po, anong mapipili niyo dito? Ano po ba ito, Nay?
Pera po.
Hindi ho, play money lang yan. <laughs> Sige po, atakin niyo po.
<laughs>
Diretso.
Meron po kaming ano sa inyo.
Hmm.
May pa-Mother's Day ho kami sa inyo.
Sige, takan nyo.
Sige. Hmm.
Pili mo karo.
Tapos pwedeng ano, pwede sumayaw kayo dyan sa likod.
Ito po.
<laughs>
Hindi gaganda eh.
Mm.
Yung
Hmm.
Ay, bilis ng konti, di tayo matatapos.
Mm.
Ngayon, nasa ano pa lang po kayo? Kung may 1-4, 460 na.
Sige po, atak niyo lang.
Hmm.
Actually, inatak na ho ni Ate Karen to eh. Gusto lang po niyong maranasan yung ano.
Hmm. Ano po eh.
Happy Mother's Day, Nay. Pang-shopping niyo yan, ha. Bili daw po kayo ng ano, asawa.
Hmm. <chuckles>
Eh, sumasayad.
Ayun.
Sayang ngayon.
Hmm.
Pampagawa daw ng bahay yan.
Ah, naputol pala.
Mm.
Naputol ba?
Ay, hindi.
Mm.
Ah. Masaya po ba kayo, Nay? Ano pong pakiramdam, Nay?
Salamat po, kuya.
Ano pong masasabi niyo? Yung pong
Nakatulong. Marami pong salamat.
Welcome po.
Hindi ng mga pinsan mo. Kahit po minsan po mabuti po kayo. Natulungan niyo po ako.
Hindi. Pagmamahal po na ating Diyos yan sa inyo. Ano pong pakiramdam niyo?
Mabuti po. Hindi po ako pwedeng mag-ano, may ano po yung puso ko, kaya bawal po. Ba
Ate Karen, may pampunas ka ng ano ni nanay? Mata. Para.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, kuya.
Opo, welcome po, welcome. Akal?
Magagawa na po yung bahay namin kasi po naalala po namin umulan talaga po eh. <chuckles> Kung hindi lang po kuya, hindi po. Nakapag-trabaho na po sana yung anak ko. Gusto ko lang po naman pataasan ng konti. Mahirap po tuloy po eh. Ako po may nahirapan po kasi pagka po maputik. Yung totoo po, nahirapan po. Naawa din po naman ako yung anak ko eh. Nahirapan maghakot eh.
Yeah.
Nag-iisa po eh. Naranasan ko po, nakikita ko po eh. Kaya po, kaya sabi ko sarili ko, hingi po ako ng tulong. Marami pong salamat, kuya. Ito, mainam pa po ako yung ibang tao.
Welcome po, Nay.
Tama na siguro.
Masisimulan na po natin. Gusto niyo po ngayon, simulan na po natin pag-ukay. O bukas na po, kasi hapon na.
Opo, ayun po ang gagawa po yung pinsan, yung pong lalaki pong may anak pong maliit.
Yun din po ang tumutulong sa amin.
Opo, sa amin po.
Kayo, ano po yung pwede niyo matulong? Mag-ukay tayo. Ako talaga na, tutulong po akong gagawa.
<chuckles> Huwag na po.
Hindi po. Kasama ko din ho yung kapatid ko bukas.
Para kung ano po, mapagtulungan ho natin.
Opo, kuya.
Kung ano, isasama ko rin ho itong mga anak ko para masimulan na po, para bukas lang tapos na. Lalagay mo dito ate. Hawakan mo muna.
Eh,
Kasi po may kasama po ako dyan.
opo.
Yung pong 50,000 kay Tito Bong, yung pong sa akin 30,000.
Ah, opo. Opo. Kuya, salamat po talaga po.
So,
Hindi po sa inyo, hindi po. Ano po ba yung tawag doon, anak?
<laughs>
Yung tulong po. Ay, kung dahil po hindi po sa inyo, hindi po ako makakahingi po sa inyo. Maraming salamat po. Blessing po.
Welcome, Nay. Tapos, isa din si Tita Emily Axelson.
Opo. Kuya, hindi po, pasensya po, hindi po hindi po ako marunong, opo.
Apo, Nay. Wait, babasahin ko lang, Nay.
Hindi po ako marunong bumasa. Pwede po ba itong ano ko? Ay, nakabasa na pala. Sorry po.
Ano lang po, gusto ko lang pong banggitin ho sa inyo.
Pasensya po, ah.
Opo, okay lang, Nay.
Kaya po,
Si Tita Emmy Axelson, nagpadala rin po sa inyo ng 3,006 pesos and 12 cents, no?
sabihin mo po, kuya, pasalamat. Thank you po. Sabi po dun sa yung humingi ng tinulungan po kami para sabihin mo po, salamat po talaga. Yung pong tumulong po sa amin, salamat po. Kahit po hindi ko sila nakikita.
Mahal po kayo ng mga kababayan natin. Nay, kaya ano lang, lakas ng loob, laban lang, tapos patuloy lang pong lumaban sa hamon ng buhay, okay?
Oh. Oh. Mm, opo.
At least, yun nga, sinasabi ko ulit sa inyo, napaka-bless nyo.
Hmm.
Yung ibang mga magulang sinasabi nila na aanin nila yung ano yung meron silang yaman, pero yung mga anak po nila sakit sa ulo, hindi marunong rumespeto sa mga magulang.
Hmm. Opo. Hmm.
Pero kayo, Nay, napaka-bless nyo, meron ho kayong anak na Karen, na minamahal ho kayo, hindi ho kayo kinakahiya, ipinagmamalaki ho kayo kanino man.
Opo. Hmm.
Di ba po, Nay?
Hmm.
At yun din, pagpasensyahan nyo na ho yun sa akin kasi
Hmm. Hmm, konting ano na po yun, kasi salamat din po kuya.
sabay ho kasi sila kaTechRam, meron din ho tayong isang ano, kung maalala nyo yung pong isang bata na kapatid niya na ano nung tatay, yun, sabay ho silang paggagawa natin ng ano, ng bahay.
Mm. Mm.
Pagpasensyahan nyo na ho yung
Oo.
Hindi
ano, pero
Hindi po,
malaking
ano yan, galing ho dito.
sobra na po yan. Salamat po talaga. Hindi.
Sa mga ano din naman natin, kay Tito Bong, kay Tito Bong at kay Tito Emily Axelson, maraming maraming salamat po. At meron pa akong ibang mga parating na magpapaabot din pong pagmamahal sa inyo, no?
Opo. Po, salamat po kuya talaga.
Ano lang po. Abangan nyo lang po.
Opo.
At least so, kahit papaano masisimulan na ho natin, no?
Oo, opo.
Okay. Sa mga kaTechRam din natin, gusto kong magpasalamat sa mga kaTechRam natin.
Eh
Isipin nyo pong kasama rin po kayo dito sa ating pagpapaabot ng pagmamahal ng ating Diyos. Kaya bahala na po ang ating Diyos na magbalik lahat po ng inyo pong suporta, pagmamahal sa channel po natin. Harikato. Yun na. Bukas, babalik po kami para maano to. Masimulan na. Anong gusto nyo?
Ay,
Ilang floor?
ano po, eh,
Gusto nyo ba may terrace sa taas? O may swimming pool sa taas?
<laughs> Ala hindi, ayaw ko nun, eh, masyado pong mahal, eh. Yun lang po naman ang gusto ko lang po katulad po yung nakita niyo diyan 'no, yun lang naman po.
Medyo mataas.
Gusto...
Hindi ko naman po hinahangad na sobrang malaki, eh, pagka po halimbawa 'di ba, tayo pupunta na tayo, eh, siyempre may maiiwanan lang ako, posible kasi babae 'to, eh.
Opo, request po ni nanay, kahit yung ano lang, hindi sila matuluan ng ulan.
Mhm. Oo.
Kaya yun lang, ano lang, nakakatuwa lang si nanay. Gagawa ko sanang may swimming pool sa taas eh.
<chuckles>
Ayaw. Eh, ako na nagpupumilit, ayaw.
Ah.
Kaya gawin na lang natin yung gusto.
Gusto alam po ang request ko lang po yung bang, eh, pagka po naano po lang yung tawag dun? Yung may konti akong pagka po umulan hindi na po ako sana po yun lang po ang request ko yung kalan na pagka eh, kasi po nahihirapan po akong lumabas pa labas-pasok po, yun lang po ang request ko.
Okay na.
Ayun po, yun lang po yung ginagamit pagluluto lang po. Kasi po mahal po yun, eh, hindi ko po mabili po.
Yung pong ano po ba yun?
Yung
Yung ano daw po, yung parang dekalan po
Ah, gas
Oo,
ay
stove.
opo. Eh, kasi po, eh, mahirap pong labas-pasok, eh. Eh, kung ako po'y labas
Gusto nyo bukas bilhin ko na.
Hindi na.
<chuckles> Hindi mo na puwede pa po gawin masyado yung kaya gusto ko naman po unahin ko.
<chuckles>
Wala akong problema. Gusto nyo ngayon na.
<laughs> Ina.